Hi guys! Mamitas tayo ng papaya. Marami na siyang hinog. Tinitingnan namin kanina. Medyo marami-rami na din. Kaya ito, mamitas tayo. Tsaka, napakatamis niya. Sobrang tamis talaga. Walang kasing tamis. Kagaya sa walang kasing tamis, napakatamis talaga. Promise. Ito siya. Binabalot namin kasi para hindi na nakawin. <laughs> Oo, kasi karamihan kasi pag may hinog na, kinukuha sa mga taong umaano dito. Dito yung karamihan sa mga dumadaan dito, nakatingin. Tapos pag may hinog, kukunin nila. Kaya eto, binalot namin para hindi nila makita na may hinog. Para naman makakain kami. Ito siya. Ito guys, oh, hinog. Ito po. Yan, hinog. Napakatamis nito guys. Kukunin ko ha. Oh, di ba? Parang native papaya lang siya, no? Mamaya, i-slice ko to. Tapos maghahanap pa tayo. Titingnan nga natin sa loob.
Wala na. Wala na, wala na yan.
May iba, ano yung tawag nun?
Green, hilaw pa.
Oh, hilaw pa.
Mahilaw pa yan sa ilalim. Oh, dami papaya. Oh.
Ayan siya, binalot namin. Hindi pa ano, wala pang ano. Hindi pa siya hinog. Dito i-check.
Yung isang malalaki, oh, parang, oh, laking papaya, oh. Oh.
Ito pakita. Halika. Ito guys, ang sa ano, maraming ano. Ito ang pinakamalaking bunga. Kaya ito, pakita namin sa inyo ha. Pakita namin sa inyo. Oh, di ba? Ang laki-laki. Na ang laki niya. Pero hindi pa siya hinog. Pero malapit na siguro ito. Ayan.
<laughs> Sinira yung sa
<laughs> Kala mo na pagalit.
<laughs> Sinira.
Ito.
Basta.
Sorry guys, hindi ko maipakita lahat kasi ano, maano ba, masira yung ano niya, yung balot.
Malaki talaga to. Ay, gulang malapit na mahinog ito, oh.
Manibalang.
Laki talaga, oh.
Ito oh. Sige, ipakita natin.
Ang laki talaga ng papaya.
Ibalik lang natin mamaya. Ito guys, oh, di ba ang laki niya?
Ang laki. <laughs> Ang klase papaya.
Oh, di ba?
Ang laki.
Napakalaki.
Ang laki oh.
Ayan, napakalaki. Hilaw pa siya. Sa daming puno, ito lang po ang pinaka, itong puno na to ang malaking, may malaking bunga.
Oh, laki. <laughs> Laki papaya. Wala ibang klase papaya talaga ito. Ang laki oh.
Oh, grabe. Buyag.
Ang laki pala itong papaya ito.
So ibalik na natin kasi baka mamaya na nakawin na naman to.
<laughs> Kaliin.
Takpan natin, talian natin. Tapos ito, sorry. Paano ba to?
Ayan, ganyan lang, ganyan lang. Hayaan mo na ganyan. Yan oh, may manibalang dyan dalawa oh.
Hanap tayo asan?
Yan oh. Diyan, mayroon dyan. Ha, tingnan mo, tingnan mo.
Yan, tingnan natin kung may hinog.
Manibalang oh. Ay, hello, hello.
Oh, di ba marami?
Oh, manibalang yan oh.
Oh, manibalang yung ano, siguro mga 3 araw makuha na namin yan.
Oh, yellow na nga oh. Oh. Yung araw yan. Yan, manibalang yan oh.
Dito na naman guys.
Ayan na, mayroon din manibalang dyan.
Asan?
Yan oh, yan, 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 yan. Huwag dyan, doon na bukas oh. Alis, alis, din, oh. Din ba? Yan oh.
Yan, titingnan natin kung may hinog.
Yun oh, yun oh. Yun oh, yun oh.
Oh, di ba mayroon din manibalang?
Ano, dalawa.
Ayan, dalawa.
Ano, dalawa.
Mga 5 araw pwede na yan. Ano?
Ah. Ito matamis ito. Ito matamis. Di ba? Daming papaya.
Sige, balik mo. Talian. Talian balik kasi baka mamaya nanakawin.
Maraming magnanaks doon, magnanaks ka.
Pwede man kami magbigay pero sa dapat manghingi. Hindi yung nanakawin.
Masakit kasi ito sa mata pag lalo pag hinog na. So pag hilaw, di makita, wala siyang sakit sa mata. Oh, dami papaya, oh, oh, oh.
Halika.
Papaya, papaya. Papaya, papaya. Dami papaya. Uy, ano yun? Ubos yung pagkain ng pusa, oh. 6 na.
6 na. Dali lang.
Oh, isa te. Eh. Oh, eto, may ano, malapit na din siya. Malapit na din siya, manibalang, malapit na din namin kukunin yan. Ayan.
Ah, manibalag na rin, oh, dalawa.
Ayan siya. Tapos,
Meron din papaya diyan, oh. Pero tagal pa yan.
ayan, hilaw pa. Siguro matagal-tagal pa yan. Abutan pa ng isang buwan yan.
<laughs> Linggo lang yan.
<laughs> Kala Ah. Oh, diba?
Ano pa yan?
Okay na. Okay guys, thank you for watching. Mamaya, pasok ako sa loob. I-slice ko to, kakainin namin. Bye! Thank you! Ngayon, mamitas na naman tayo ng hinog na papaya. May dalawa dito sa gilid ko. Kaya pipitasin natin. Dali lang ha, ayusin ko muna itong bike. Sige. Kaya tayo. Ay. Ito siya. Hinog na. Oh. Anuhin natin, ilagay muna dun sa loob. Siguro pabuti na ng 2 araw. Tapos eto. Oh, di ba? Ito malaki. Matamis to guys, promise. Pahinugin natin sa ano, sa loob, sa bahay. Kasi pag hindi natin to kukunin, siguro bukas o ano, mahulog to siya. Tapos kaya kailangan lang talagang pitasin siya. Kasi pag hindi, mahulog siya. Kaya ito, bababa na ako, ha? Ito, dalawa. Patayin mo na. Ay, ayan pa, oh. Ito pa yung napitas namin, oh. Oh, di ba? Ito, pinitas namin kahapon. Ito, dalawa. Ito, pinitas namin to kahapon, dalawa. Tapos, pinahinog namin dun sa loob. Ito na, itsura. Pwede na to siya kainin. Tapos, ito naman, paabutin mo na to ng 2 araw. Okay, bye-bye. Thank you for watching.